Guys, for today's ulam, ayan, mangga. Nilalagay ko na yung malunggay kasi malambot na yung ating pata. At, ayan guys, oh. Pinalambot ko siya sa uling, tapos dito ko siya ginisa para makatipid tayo sa gas. So, ayan, medyo matigas pa nga, hindi pa masyadong malambot. Pero okay na yan. Kanina pa yung alas 5, anong oras na. Lami kaayo. So guys, ayan, papaano na lang natin. Then, ready na ang ating dinner for today's video. Hanggang bukas na siguro to pag hindi pinapak ang pata, aabot to bukas. Pero pag pinapak na naman, so ngayong ulam lang to ngayong gabi. So, ayan guys. Hanggang dito na lamang. Ayan, <clears throat> may sumasabit sa ating lalamunan. <laughs> Hanggang dito na lang. Ayan, ang aming ulam, mangga with pata. Thank you so much for watching. Follow for more. Ayan, love, love, guys. Thank you. God bless. Bye.